For today's video po, gusto ko lang mag-thank you sa aming napakabait na sponsor. Nakabili po kaming ganire. Cha! Pangsungkit po ng sampay kasi ang aking pangsungkit, patpat lang. Patpat lang po yung pangsungkit ko din sa aming sampayan. Bumili po akong ganto. Nakchawi! Ito po yung dati kong pangsungkit, oh. Yan! <laughs> Yan po yung pangsungkit ko. So, bumili po ako nito. Tabo is life! Wala po kasing blue. Nauwi po ako sa red. Tapos, tchadan! Dalawang dosenang hanger. Tapos po, pantakip ng ulam na akala mo may tatakpang pa rin <laughs> ulam. Yeah, pwede din po siyang ganyan pag nagagarden ako. Yan. Tapos po, eto, wala ring blue na ganto. Kaya dito po ako napunta sa black. Ayan. Putulin mo na muna, Nonoy. Yan po yung aming lamesa nung wala pa siyang ano, linoleum po pinabili ko, hindi po tablecloth. Mabilis po dito magsira ng tablecloth. Ito po yung pinabili. Yan. Si mama po ni Nonoy bumili. Pinapunta po siyang bayan. Siyempre po, blue. Touch of blue pa rin. Alam niyo naman po ang nanay niyo. Walang hilig sa blue. So, ikakabit lang po muna namin. Yan, pati po yung lamesa dito sa labas, lalagyan po namin. Kasi tignan niyo po, wala po talaga yan. Nakikita niyo naman po yan pag kumakain kami dito. Wala po siyang ano, linoleum. Wala pong tablecloth. So, dahil po may mabait na nagbigay po ng pambili, kaya po, magkakaroon na siya ng tablecloth. Pero linoleum po talaga to.
Para hindi maano.
Para hindi po mabilis mapunit. Yan. Kasi marami pong pusa kami dito. Yan, ganyan po siya. Marami pong pusa kasi rin sa amin. Mga mani. Mani nirang pusa. Yan. Di ba po ang linis tingnan? Kahit ba sa bukid ka lang nakatira. Kung malinis po, no? Ang ganda po tingnan. Kahit laging gulay ang ulam at pangat na maliliit na isda. Kung ganyan, kung ganyan naman kaganda ang lamensa mo.
Okay, good.
Oh.
Kasing ganda ko na.
Oh, kasing ganda na po daw niya.
Kasing ganda ko na.
Ayan.
Ayan, good morning mga anak. For today's video po, magko-contraction kami. Kasi po, tignan nyo dito sa amin, no? Lamirang lamira. Dito po kasi kami gumagawa. Yan po, hindi nawawala ng tubig. Yan, yan, tignan nyo po. Oh, masalaula masyado. Yan. Nagpabili po akong buhangin tsaka ano, simyento. Tataasan na po ito, tataasan. Ipapantay na rin eh. Para ano. Lalo pag umuulan po, yung buo na yan, lahat na yan, hanggang yan, yan. Puno ng tubig yan dyan. Salaulang salaula kami rin eh.
Kaya nagbubutas na po. Pinapadaan na do'y tubig. Ayun na oh. Tapos dito po, yung lumang kanal natambakan na rin. Yung si mama, nagkakalaykay. Yung ano kuya, natat natatambakan. Itak. Na, pinaagos na po kasi sa sementohin na dito.
Kasi po, kawawa kami, laging mabaho. Tignan mo, sobrang lalim na yung mga tambak natin dating mga tiles, oh.
Mm.
Lalim na niya, oh. Ito po'y hindi namin bahay. Kami po'y umuupa dito.
Kaya lang, kami rin gagawa kasi wala namang gagawa.
Pabot nga ng pala. Ayan pala. Simyento.
Guys, ayan na po. Maghahalo na po si Kuya ng simyento.
Half daw lang, koy. Half.
Tsaka buhangin.
Sige po.
Nakatakip si nanay.
Mhm.
Kalahati pa.
Mm-mm, sobra pa nga eh.
Okay na yan.
Sige, ako magbubuhos. Haluin muna.
Mamaya na, Der. Mamaya pa yan. Hindi pa yan bubuo.
O, sige. O, later naman ah. Later naman, sis. Para.
Maghahalo na siya.
O, sige, go. Maghalo na ulit kayo.
Ayaw na si nanay. Tapos na mamaya.
Malapit na kami matapos.
Malapit na.
Kasi dapat ang nilagay din, hindi ganiri. Tingnan mo, oh, nag-ano lang, oh. Malapit na kami matapos.
Give me some.
Mm.
So, ayan na po yung aming nagawa. Yan, nataasan na po dito. Naganyan na po namin. Tuyo na. Yan. Tuyo na po. Nasimiento ko na din dyan. Kinulang. Dapat po lahat ito sisimientohin ko. Kinulang po ng simiento. Meron pa kami natirang kalahating simiento. Kaya lang po, kulang na kami ng buhangin. Ang mahal po ng buhangin, apat na bag po itong nagamit namin na yan. Sa kapraso na yan, apat na bag. So ito po, yung ating kakalanan. Yan. Sinimiento ko na rin siya. Para malinis-linis tingnan. Ito po, mamaya na namin liligpitin. Kalat. Ayan. Sponsored by Miss Chawie G. Nakganda bait. Salamat ng marami po. Hindi na kami maghihirap sa baha namin dito. Ayan po, pinalaliman ko na. Yan, hanggang doon na yan. Para hindi na po dito maglusak.
Yan. Uh, dinapurak na ng ducklings ni Kuya. Ayan, maraming salamat sa panonood po. And thank you, thank you so much po ulit. Nak, Chawie, ganda bait. Salamat po ng marami. Ayan, ingat po kayong lahat ha. God bless us all. Bye-bye po. Happy New Year! God bless us all. Bye-bye. Love you all po. Bye-bye.